Tapos babalik po kami ulit. Pag sarado pa po yung ibang mga suki namin, binabalikan ko pa po namin.
Ah, inuubos mo talaga yan dyan.
Opo, inuubos ko po pa po.
seven hundred, sige, kuhanin ko na lang lahat yan.
Talaga po?
Oo.
Nga po.
Hindi na, kuhanin para makauwi ka na.
Ay, salamat po.
Basta kuhanin ko na lang lahat yan at ito yung bayad ko sa iyo. Tanggapin mo ito.
Ay, ang laki naman po ito eh. seven hundred lang po naman.
Sige na, sa'yo na yan. At tapos yan, ilako mo ulit yan. Tulong ko na sa iyo yan. Ha?
Hindi nga po. Ang laki po, seven hundred lang naman.
Hindi, okay na. Pati yan, ibenta mo lang ulit. Gusto ko umuwi kayo ng maaga.
Ay, salamat po.
Ha? Kasi,
Salamat po. Kasi po, tinulungan niyo po kami. Maraming salamat po. Ang laking tulong po sa amin ito.
yan para.
Makakabili na po kami ng bigas.
Magandang umaga po at uh, eh, nakita ko dito si nanay. Oh. Mag, mag-ina. Good morning po, ma'am.
Good morning po, sir.
Oh, kumusta po kayo?
Okay lang naman po.
Ano po yung dala niyo?
Ano po? Ito po ay binibenta po namin. Ano po ito?
Ah,
Kamya po ito at saka ilang-ilang.
mm, ito.
Opo, ito po kamya, ito po ilang-ilang.
Bali, ano pong pangalan niyo, Nay?
Lisa po pangalan ko.
Lisa, ito po.
Ano daw pangalan mo na?
Hindi, ano po ninyo? Anak po niya?
Opo, anak ko po.
Hmm. Kanina pa po kayo nagtitinda?
Opo, sa umaga po. Alas sais po ng umaga po kami nag-uumpisa.
Oo.
Hanggang po hapon, naglalakad lang po kami.
Taga, taga saan po kayo?
Taga San Antonio po kami, taga Southville three po kami.
Saan po yung sabi?
Doon po sa papunta.
Ah, doon sa ano?
Opo.
Sa may Langgaman, papuntang Langgaman?
Oo, opo. Pero po ang daan po dito po sa may Alaska.
Ah, naglakad lang po kayo?
Doon po sa may ano, sa L B, sa mula po sa bayan, lalakad na po namin hanggang dito. Pero, Lisa po.
Nanay, ano ulit? Lisa? Kaya si Nanay Lisa, nakita ko po dito na kasama yung anak. Ito, may nag-aaral po ito. Ano pangalan mo? Ha?
Lian po.
Lian. Doon kayo malapit sa may tapunan ng basura doon.
Opo, doon po kami mismo sa Miranda.
Oh, nakakarating po ako doon eh. Pagdala ko yung sasakyan. Ang layo po naman ng paglalakad.
Eh, opo, tiyaga lang po talaga.
Naglakad ba lang kayo? Kumain na po kayo?
Hindi pa po, nagkape lang po kami kaninang umaga.
Ha?
Kape lang po kaninang umaga.
Saan ba may malapit na kainan dito? Gusto niyo kumain?
Pwede po.
Oh, kain ka? Ha? Ano, nakita ko sila, naglalakad po sila dalawa. Ayan, may dala po silang sampagita. Marami na pong nabinta.
Konti pa lang po.
Bakit parang naiyak si nanay?
Kasi po, ngayon lang po kasi ako nakano nagtutulong po sa amin eh. Sa hirap po ng buhay namin.
Oh, ako dito. Ilang taon na po kayo, Nay?
Ano po, thirty-eight po.
thirty-eight?
Opo.
Doon kayo mismo sa may, ano, ano pa, South Bend?
Opo, sa may, sa Southville po, sa may, ano po, sa may tambakan po ng mismo ng basura. Doon po kami. Sa, dati po, sa release po kami dati, yung mga dinimolish po, doon po nilagay.
Hmm, nakapunta na ako dati doon kasi may...
Ihanap po muna tayo ng kainan. Kain po kayo. Nanay. Tapos yung pong mga paninda ninyo yan, bibili lang po ako ng ano, kasi hindi po naman talaga ako. Pamaya na lang po. Pag doon na po, hanap po muna tayo ng makakainan.
Ah, sige po. Ah, sige po. Sige po, sir.
Nagugutom ka na? Nagugutom na. Ano pangalan mo ulit? Hindi nag-aaral?
Nag-aaral po siya, kaya lang, ma, sige ma, absent muna ako, samahan po muna kita.
Oh, ilang, anong grade na po siya?
Grade four po.
Grade four na.
Po.
Saan po siya napasok?
Doon din po, may school po doon.
Oh. Lapit pala kayo doon sa tambakan ng ano doon, yung tapunan ng basura.
Opo.
Nakakarating po kasi kami doon ni Missus Saan po pwedeng kumain tayo dito, malapit na kainan? Diyan ata, meron ata dyan? Kumain ko kayo dyan?
Ay, wala po dyan.
Ha?
Doon po ang mayroon.
Saan banda?
Diyan po sa banda dyan.
Ah, doon. O tara, kain tayo.
Opo.
Eh, ano ko, samahan ko na ako kayo.
Ay, sige. Ay, sige po.
Ayan. Samahan ko po itong uh, kumain itong dalawa. Mga gamit po ng mga bata. Ay, nakita ko naman ito si nanay. Samahan ko po ito si ate. Kain, nagugutom na po daw sila. Kasi anong oras na? Alas nuwebe na. Alas nuwebe na, hindi wala pa daw silang kain. Saan ba?
Ilan po doon?
Ayan, may kainan daw. Nasaan kainan?
Ayun po, nasa loob po.
Sa loob?
Opo.
Wala pa, mga sarado pa ibang kainan eh.
Opo.
Okay na lang ba dyan?
Okay na po ako dito. Masaya na po ako dito.
Oh, anong pagkain dito ni nanay?
Kahit po ano na. Opo, basta pagkain lang po.
Hello po. Po, good morning po, Nay. May pagkain po kayo?
Ayan, pansit at saka gulay na pechay, kaluluto lang yan.
Ayun lang.
Okay na po sa akin yun.
Ubos na ang isang order niyan.
Eh, wala kayong ulam eh.
Okay lang po, sir.
Ha? Okay na yung pagkain. Wala namang pagkain dito eh.
Opo, opo, okay lang. Kahit pansit po, okay lang po.
Pag ganitong oras, ubos na ang mga pagkain, anak.
Okay na yun. Ah, okay.
Okay po.
Kasi madaling araw ako nandito. Ano, sasandukan ko na kayo?
Mm-hmm.
Opo na.
Ah, sige, kakain po daw sila kasi nakita ko lang po sila doon. At
Oo.
naglalakad sila. May paninda nga po sila na anong pangalan ito?
Ano po
Oo,
Yung
yan?
kababayan ko sila.
Sampaguita. Ah, kababayan po ninyo.
Ako, Ilagan. Isabela, Ilagan. Sila naman.
Taga-Tarlac po ako.
Ah, taga Tarlac kayo. Saan sa Tarlac?
Pero yung asawa, sa Santa Ignacia po. Pero yung asawa ko po ang taga rito, sa San Pedro.
Ah, okay. Mm-hmm.
Pero dito na rin po ako, butante.
Mm. Kasi wala kayong ano ko lang.
Patay.
Ate, taga saan ka na?
Walang ulam, ayun.
Ha?
Ha?
Taga saan ka?
Taga dyan po ako. Dito lang po sa may, ano, dito rin po sa San Pedro.
Ah.
Hmm, ayan at uh, papakain ko muna. Kaso, wala. Wala po kasi sarado pa yun. May, may kainan din doon, sarado pa eh.
Okay na po, sir. Okay po to.
O, dito raw sila. Kilala pala niyo ito.
Opo, si nanay po. Kasi suki po namin po siya sa Sampaguita.
Ah, Sampaguita.
Opo.
Okay. Hindi ko alam na may kainan dito.
Ano?
Ay, ano po ulam niyo?
Kahit yung gulay na lang po.
Ay, pansit.
Okay po, pansit. Na yung pansit na lang po.
Okay. Pansit tsaka gulay.
Oo, pansit at gulay.
Nakain ka ba ng gulay?
Ha?
Nakain po, di ba nakain po kayo?
Tanggalin mo yung sombrero mo. Okay, ayan, si Nanay Lia. Ah, inuna ko po muna na kumain, pakainin sila. Kaya lang, yung pong ano may kakilala daw sila dito. Yung pong iba kasing uh, kainan, sarado pa. Siguro magbubukas pa yun, mga eleven, yung malapit po dito sa pinagkitaan ko sa kanila. Ayan. At uh, malayo pa raw yung uuwian nila.
Ano, kain tayo. Kayo po.
Sige, tapos na po akong kumain.
Ah, salamat po. Ano, kain po.
Sige, kain po. Bumili lang po ako ng ano, upo lang ako dito.
Salamat po.
Ano po yung pansit po daw, ah, bigyan po rin niyo sila. Ayan, at uh, nasa lubong ko lang po ito si nanay eh. Eh malayo pa yung pinanggalingan nila. Doon pa raw sila galing sa... Anong lugar po yun?
San Antonio po.
San Antonio, yung pong...
Southville three E po doon.
Hmm, magbabiyahe pa ulit kayo papunta doon.
Ang pangalan po ng Southville. Opo, ano, ang ginagawa po namin minsan, nilalakad din po namin dito hanggang bayan. Doon na po kami nasa.
Ah, okay. Sabagay, kaysa, siyempre, magsasakay kayo, hindi mabibinta yung paninda ninyo.
Opo.
Hmm, nagtitinda po siya ng sampagita yung mag-ina. Ayan. Sige, kain lang po muna kayo. Nagtinda po siya ng sampagita, sabi ko, lumampas na nga po ako sa kanya eh.
Ah,
Ngayon, sabi ko, binibinta mo ba yung... Hindi naman siya natawag eh, dumaan lang, parang nadaanan ko lang.
kasi po ano, hindi po ako sumisigaw kasi mga suki ko na po yung inaabutan ko na lang po yung mga sum...
Ah, inaabutan mo na lang yung mga suki dito.
Opo, yung mga nabi...
Araw-araw narito ka? Ganon?
Ka, opo, minsan araw, minsan po araw-araw, minsan po kada ikalawang ala, araw.
O every isang linggo? Hmm, okay. Ayan. At uh, nakita ko nga dito si nanay. Kasama yung kanyang anak. Uh, pina-absent pa niya para lang... Bakit pa? Bakit po pinilit yung absent?
Hindi naman po siya, hindi ko naman po siya sir pinilit. Kundi po ano, ma-orientation naman po namin sa school, hindi naman po kasali. Sasamahan na lang kita, sabi ko naman po.
Ah, ganon. Ilan po yung anak ninyo, Nay?
Bali, apat po.
Hmm. Yung asawa po ninyo, anong trabaho?
Ay, wala po.
O nandun lang sa bahay?
Opo, kasi may sakit po siya. Na, hindi na po siya nakatira sa bahay, sa bahay po ng biyanan ko.
Hmm, okay. Sige, kain po muna kayo. Ayan. At uh, wala ko pa kasing ano, mga sarado pa ho yung kainan dito na wala akong alam na kainan. Ah, ano po mga tinda ninyo pagkain? Ang mga ulam, ano pong ulam?
May ugedo, may adobo.
Ayun, sana masarap. Kaso wala na, nalit na kayo.
Ano po kasi si nanay, madaling araw pa lang po nagtitinda na siya. Kaya,
Tinda na? Ay, sino po nabili dito kung madaling araw?
Ah, tricycle driver.
Ah, tricycle driver po. Hmm, ayan.
Ha? Yellow? Ay, wala bunso.
Yeah. Ayan, at pinakain ko po muna yung dalawa. Kaya lang po yung kasi yung ano, sarado pa eh. Dito na lang, suki daw kasi ni nanay eh. Dito ako itinuro eh.
Opo, eh, dito po kasi ako ano eh. Wala naman na po ako ibang alam na kainan, kundi dito lang po kay nanay. Meron pa pong ibang suki ko rin na kainan, doon pa po sa dulo. Malayo pa po.
Kasi may kainan dyan ano, hindi ko lang alam kung bukas na dyan ba. Kasi yung dinaanan natin sarado pa eh. Sige lang, at least uh, makakain kayo.
Opo, mala ma
Malayo-layo pa yung pupuntahan ninyo.
okay na po ako dito.
Ha?
Okay na po ako dito. Hindi naman pa po magpagkain. Okay lang po.
Nanay Lisa kayo, no?
Opo.
Lisa? Lisa, ano?
Barbosa po ang apelyido ko ngayon. Pero nung dalaga po ako, Tomas po apelyido ko.
Nanay Lisa. Tapos si Ma, si, ano?
Lian po, Lian.
Lian. Sabagay, sanay naman ka, sanay ka ba sa pagkain, ano? Yung mga, ano, dadalhin ko sana kayo doon sa ano, dahil mo, sigurado paborito nito yung Jollibee.
Ay, oh. Ano?
Ano?
Pwede rin, baon nila.
Ah, di ba? Yung sana, doon ko sana kayo, ano. Kaso doon pa, malayo pa yun
Mala
Lalo
eh.
malayo pa po ang Jollibee.
na yung ano, halo-halo, paborito ko, pero mahal.
Oo. Oo. Ay, si nanay.
Lalo na po yung bunso ko.
Hmm.
Sabihin po niya, Ma, Jabi, ma. Anong kakainin mo sa Jabi? Ano ma, kanin? Kanin ma, tapos nok ma, mama, manok. <laughs> Yung po ang bunso ko.
Oh, yun po naman ang ano talaga ng mga bata eh.
Ako naman, ang paborito ko sa Jollibee, yung ano, yung halo-halo.
Paborito rin ng mga si Jollibee.
Pero mahal kasi ang halo-halo dito.
Hindi po, pag napunta po naman kami ng, ano, ng,
Halo-halo, parang wala namang halo-halo sa Jollibee ah.
sa Chowking po yata, tsaka sa Mang
Chowking.
Ay, Chowking ba yun?
Inasal. Opo, Mang Inasal.
Wala po ako na anong halo-halo sa Jollibee. Yung pong ano lang doon, yung Coke float po lang yung mga na doon.
Ah,
<coughs> Kain na, kain.
Abay, tapos na agad kayong kumain?
Opo na, okay na po ako.
Kanin pa.
Okay na po ako dito.
Ha?
Okay na po ako dito.
Ang dami pong pagkain na. Hmm. Yan, kain kayo. Eh, wala. Dito, dito ako din, dito po niyo ako dinala eh. Hindi po ako ang, ang nagdala sa inyo kasi iba po kasi na ano, sarado pa.
Opo, okay lang po yun. Alam ko po gusto niyo po kami mapakain ng masarap.
Oo.
<laughs> Eh, malayo po eh.
Oo. Ah, sige.
Maglalakad pa po tayo ng malayo.
Hindi, sasakay tayo. Sasakay sana tayo.
Okay lang po.
ay, wala kasi eh.
Kala ko yung malapit dito. Okay lang, at least uh, makakain na.
Okay, okay na po yun. Okay po. Malaking bagay na po sa akin yung
Maka...
Halika mo na lang anak, padating na siya.
makakain po kami. Kasi po nakain po kami pag nandun na po kami sa bahay.
Ano ba yan?
Na doon na, anong oras pa kayo makakarating doon?
Opo. Minsan alas dos po ng hapon, alas tres ganun.
Magkano yan?
Pinakamaaga po namin uwi minsan alauna po. Alas dose.
Ah, ganon. Ay, ibig sabihin ko, ino, pinapaubos mo muna yung mga paninda mo lahat.
Opo, bago po kami umuwi ng bahay.
Hmm.
Pag po may sobra-sobra po sa ano, minsan po may mga suki po kasi ako na minsan eh, oh ito, idagdag mo na lang to. Ginagawa po ng ano namin po minsan, sumasakay na po kami pag may ganun. Yung ito, idagdag mo na para may pama- mamasahe na lang kayo, ganun po. Pero pagka wala naman po, nilalakad lang po namin hanggang bayan.
Mm.
Kasi nanghihinayang po kasi ako dun sa ipapamasahe namin.
Mm.
Sabi ko, pang isang kilong bigas na rin ka ako anak ng pamasahe natin.
Oh, siyempre.
Maglakad na lang ka ako tayo. Sabi, sige mama, sabi naman po nitong anak.
Oo. Kayong dalawa lagi pala magkasama niyan?
Opo, pag may pasok po ako po mag-isa.
Kayo lang mag-isa? Ikaw na mag-isa.
Kasi po yung bunso ko pong anak, nung nagbabantay din po kasi yung isa ko pa pong anak.
Hmm, di ba sabi niyo apat yung anak niyo?
Opo, yung panganay ko po, ano na, binata na po, twenty-two na.
Ilan ba yung anak? Ano ba, ilan lalaki, babae?
Lalaki po yung panganay ko.
Ay, ilan babae?
Dalawa po.
Ah, dalawa-dalawa.
Dalawa, dalawa po. Yung panganay ko po, lalaki.
Hmm.
Yung bunso ko po, lalaki din.
Hmm, ano po ang trabaho ni tatay?
Wala pong trabaho asawa ko. Kasi po may sakit po asawa ko. Hindi na po siya sa amin nakatira.
Ah, may sakit din.
Nasa biyanan ko na po siya.
Ah, ganun. Ikaw lang binubuhay mo yung apat.
Opo.
Ganon.
Katulong ko po yung panganay ko kasi po nagko-contraction din po yung panganay.
Ay, bakit na doon siya sa biyanan?
Sa nanay niya po niya nakatira.
Oo nga, bakit kayo?
Kasi po may sakit po siya gawa ng doon po sa bahay po namin kasi wala po kaming kuryente.
Kay
Wala pong electric fan.
Hmm.
Eh, may sakit po siya sa potassium, kailangan po niya ng electric fan. Eh, wala naman po kaming kuryente.
Hmm, potassium, di ba kailangan magkain lang ng mga saging?
Opo.
Mm.
Kaya nakakalakad naman po siya kahit papaano kasi nadadala po nila sa ospital minsan kasi hindi ko naman po kasi kayang tustusan po yung pangangailangan.
Naka, nakakalakad siya? Pero napupunta po kayo doon?
Opo. Mala magkakalapit lang naman po kami.
Hmm. Ah, magkakalapit.
Opo. Kasi
Kasi minsan, nakapunta na ako dyan sa lugar na yan.
Opo.
Naligaw ako, papunta ako ng Muntinlupa.
Ay, opo.
Ngayon, nung dire-diretso ako dyan, pag-akyat ko dyan sa may itaas na yan, sa may Alaska, pag-akyat ko na ganyan, nag, nag, nagsangay ang way dyan eh.
Sa Alaska po pag gano'n. Opo.
Nagsangay. Sa halip na papunta ako ng doon sa Victoria, dyan ako dumiretso.
Opo. Opo. Ah, lumusot po ka pala.
Lumusot ako, sabi ko, saan na ba ho ito? Kasi may pinupuntahan ako doon sa Muntinlupa eh, naligaw na ata ako ah. Di ba meron ding ano rin doon sa kabila, sa Muntinlupa?
Opo, meron din. Opo.
Di bumalik ako. Yun, ganun yun.
Hmm.
Kaya ako na, na ano ko yan. Tapos minsan, napunta kami dyan ni Missus May nakita kami dyan na isang nag-ano rin, ano din namin, dinala namin doon.
Ah, opo. Opo.
Hinatid na namin, sinakay na namin.
Ah, opo.
Hmm. Hindi ko na lang matandaan. Tagal na rin no yun eh. Eh, ngayon, ito naman yung nakita ko.
Opo. Matagal na ano po, limang taon na rin po akong naglalako dito.
Ibig sabihin ko, ikaw nga yung nakita ko dito. Wala, hindi ko man, ano na ano eh, kaya nga sabi ko na,
Ngayon, opo, ngayon nga lang po tayo nagkasalubong.
oo na. Ano ba, ano inumin ninyo?
Salad mo, anak.
Kahit tubig na lang po.
Ah, oh, tubig na lang.
Opo.
Oh, yan.
Alas diyes na pero hindi pa nakain sila. Nakain, nakain daw lang sila pagka nakauwi na sila. Anong oras pa uwi yan? Anong pang oras kayo makakarating sa bahay? Tanghali na. Saan sa? Alauna na.
Opo, minsan alas dos na po.
Hmm. Kamusta na eh? Marami na po kayo nabenta.
Hindi pa po, konti pa lang po. Siguro nasa ano pa lang po, nasa four hundred pa lang po.
four hundred. Ano po eh, sarili po ninyo yan o paano po ang ano niyo?
Bumibi opo, sarili ko naman pong puhunan kasi naglalaan po ako.
Bumibili kayo?
Opo, tapos ginagawa ko na lang po.
Ah, kayo na nagawa.
Opo, kasi kung ipapagawa ko pa po kasi bababag bababayad pa po ako. Sabi
Magkano po yung tubo ninyo dyan? Pagka po, halimbawa, ganun, may puhunan kayong four hundred, magkano tubo niyo doon?
Minsa minsan po ano, eight hundred po tubo namin, minsan pinakamataas po nine hundred gano'n. 'Pag 'pag mahal po naman yung kasi ma mahal din po ang bulaklak, nagmamahal po.
Ah, gano'n. Saan kayo kumukuha dito sa may baba?
Sa may Nueva po, opo.
Sa uh, may bayan?
Barangay Nueva po, sa bayan po. Opo, dun po dun po ako nabili.
O yung kuhanan doon? Hmm, yun nakikita ko doon. Ayan. Marami po ba kayong ibibenta?
Mara marami pa po. Mga siguro po nasa ano pa po 'yan, nasa nine hundred pa po.
three hundred?
Opo.
Tingin nga. Ay, pabili ako. Pabili ako ng halagang sampung piso lang. Halagang sampung piso lang po kaya ko eh.
<chuckles> Ito po, sampung piso po.
Ha?
Sampung piso po isang ganito.
Ha? sampung piso yan.
Sampung piso, opo.
Marami pong tinda si nanay. Hmm, ito oh. Gawin na po ninyo halagang singkwenta sa akin.
Ah, sige.
O, dinagdagan ko na na ha.
Opo.
Para makabawas ako.
<chuckles> Opo, salamat po, one two.
Hmm. Hmm.
Kasi po ano po ito, binebenta po namin. 'Pag naubos po, malaki pong tulong na po sa amin kapag naubos po namin kasi makakabili na po ako ng bigas at saka ulam.
Hmm. Hmm.
Kahit Opo.
Tapos pangkain din ninyo, ano? Hmm. Eh, ano pa ho ito?
Tapos
Ah, pambenta pa rin.
Opo, pambenta pa rin po yung nasa loob.
Ayan, ang dami pa mo.
Marami pa po ito po, marami pa po sa loob.
Marami po siyang ibibenta.
Op papasok pa po kami diyan, tapos babalik po kami ulit.
Ah.
'Pag sarado pa po yung ibang mga suki namin, binabalikan ko pa po namin.
Ah, inuubos mo talaga yan dyan.
Opo, inuubos ko po talaga siya.
Ibig sabihin ko, yung paninda mo na yan, ah, talagang mauubos na dito yan. Kung may natitira pa.
Me meron pa rin pong natitira, opo.
Kumisan, may natitira.
Minsan po may natitira pong halagang two hundred gano'n, three hundred.
Oo.
Pagka po kasi may araw po siyang matumal, may araw naman po na maganda yung benta.
Hmm. Katulad ni nanay, hindi pa siya ninyo bini...
Opo.
Bi,
Bumibili po siya sa opo, bumibili.
bibili rin siya ngayon. O, bigyan mo na si nanay din.
Opo. Nay ito.
Ng ano.
<chuckles>
Hmm. Ilan ba ibinibigay mo kay nanay?
Sampung piso po kay nanay.
Gawin mo ng twenty.
Ay, sige po.
Sige na. O, be, kwentahin mo yung kinukuha ko sa'yo, baka malugi ka. Hmm. Ayan. twenty yung kay nanay.
Opo.
Ah, magkano na?
Bale po sixty ay no seventy po.
Ah, seventy.
Kasi fifty po sa inyo.
Mm, anay, magkano po yung pagkain na kinain nila dito?
thirty-five lang, anak.
twenty-five? Sige na, ako na magbayad. Ha? Sige na.
Ah.
thirty-five.
Ako sana magbayad. Ay, sila na ni Kuya eh.
Nahiya siya, bunso.
Saan na ang punta ninyo ngayon dyan?
Didiretso pa po kami hanggang doon po sa may fire, fire, fire station.
Anak, uminom ka ng tubig.
Tapos pababalik po kami, papasok po kami ng Evangelista Hospital. Diyan po sa may Macaria hanggang po sa San Francisco Biñan.
Ito, baso.
Eh, ibig sabihin ko, bibinta pa ninyo lahat yan. Magkano ba halaga niyan?
Siguro po, hindi ko po alam kung ilan po.
Ano halaga niyan?
One,
Ang ano ko lang, ano, Nay, gusto ko umuwi na kayo. Parang makauwi na kayo na maaga.
Akala ko pa naman, anak, ikaw yung bumibili ng mga coins-coins ko.
four.
Ha? Ano?
Nasa ano pa po ito?
Akala ko ikaw yung pinapakita sa T V.
Nasa,
Ha? Ilan? Gusto mo ng sampagita? Ilan po yan?
ba, nasa ano pa po? Nasa seven hundred pa po.
seven hundred. Sige, kuhanin ko na lang lahat yan.
Talaga po?
Oo.
Hindi nga po.
Hindi na, kuhanin para makauwi ka na.
Ay, salamat po.
Ako ma... Ibibinta ko sana rin ito. Baka tumubo ako.
<laughs> Dito, tulungan ko na lang po kayong magbenta.
Hindi, eh... Hindi.
<laughs>
Basta kuhanin ko na lang lahat yan. At ito yung bayad ko sa'yo. Tanggapin mo ito.
Ay, ang laki naman po ito, eh, seven hundred lang po naman.
Sige na, sa'yo na yan. At tapos yan, ilako mo ulit yan. Ha? Tulong ko na sa iyo yan. Ha?
Hindi nga po, ang laki po, seven hundred lang naman.
Hindi, okay na. Pati yan, ibinta mo lang ulit. Gusto ko umuwi kayo ng maaga.
Ah, salamat po.
Ha?
Kasi po, tinulungan niyo po kami. Maraming salamat po. Ang laking tulong po sa amin ito.
Yan, para
Makakabili na po kami ng bigas.
pinapaiyak si nanay.
Nay, pansit pa, Nay?
Para pang ano ninyo, no? Pambili nyo ng bigas.
Salamat po talaga.
O, tapos ito, Nay, eh, ibinta na rin ninyo kung ano.
Order na lang lahat.
Pero gusto ko makauwi kayo ng maaga.
Opo.
Ha?
Ano yan, Nay?
Salamat po.
Order na lang.
Po, malaking tulong na po ito sa akin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pati doon sa...
Kasi po sa hirap po ng buhay ngayon eh. Sa mahal po ng bilihin, malaking tulong na po sa amin to.
Oo. Basta yung kinuha ko lang na halagang fifty, yun na lang yun sa akin. Basta yan, ibinta na lang ninyo yan, ha?
Opo. Opo eh. Opo, ibibigay ko na.
Ha?
Opo.
Kasi para makadagdag pa rin sa inyo yan, ano?
Opo, malaking tulong pa po sa amin ito. Kasi po pag naibenta ko pa po ito, malaking tulong pa rin po sa amin ito.
Diba? Pero gusto ko kung hindi mabenta, umuwi na kayo ng mas maaga para yung mga anak ninyo, mapakain din ninyo, baka hindi pa rin nakain yun doon.
Oh, opo. Hindi po, ano, kasi po yung anak ko naman, marunong na pong magluto. Iniwan ko lang po ng pambiling itlog para may ulam po sila.
Hmm.
Dalawa. Kasi dalawa po yung naiwan kong anak doon po, yung, yung bunso ko po, tsaka po yung pangatlo ko pong anak.
Para may
Yung pong ating isang nagbabantay po.
para may pambaon din si Si ano?
Sino po? Si Lian.
Si Lian.
Lian.
Ano Lian? Mag-aral mabuti ha? Hmm. Mag-ina po sila na nakita ko dito. Nagtitinda po ng sampagita. O rin, may barya pa dito oh.
Ito po yung ano po, yung sampagita po niya.
Oo.
Ito po.
Ito na lang yung sa akin.
Opo.
Yung halagang seven hundred pa, sabi mo, bahala ka na, ibenta mo pa yan.
Opo.
Ha?
Opo, kasi sayang po, mabubulok lang po ito pag di ko po naibenta.
Pero gusto ko umuwi kayo ng maaga para yung sasabi mong alas dos, napaka ano na yun.
Opo.
Tapos saka lang, saka lang po daw sila kakain. Pagka yung uwi pa sa bahay, anong oras na? Malilipas ang kayo pagkain.
Opo. Opo.
Tapos pagka ano, nabili po sana kayo ng kahit na Skyflakes, mahirap po lalo magkasakit. Yung nagugutom ka, wala kang makain.
Hindi, yung pong ibang, opo.
Pagka nagdada sa kalsada,
Yung ibang suki po namin, pag inaabutan po yung anak ko ng biskwit, gano'n, yun po kinakain namin.
nagbibigay din sa inyo. Yung ano yun na wala kayong ano, na wala naman yun dyan, aantayin pa niyo makarating kayo sa bahay, saka lang kayo kakain.
Opo. Maraming salamat po talaga dito.
Ano?
Sobrang laking tulong po ito sa amin.
Kahit uh, siyempre pag malakas ang ulan, kahit malakas ang ulan, na nagtatyaga pa ulit siya nga makapagtinda ng sampagita para lang sa kanyang mga anak na apat, tapos yung puro asawa niya may sakit. Ayun.
Talagang sobrang salamat po.
Oh, sige. At eh, sana punta na ninyo yan.
Opo, ang gagawin ko na lang po, yung mga suki ko na lang pong dadalhan ko, pag hindi po maubos, i- i- ina ialay ko na lang po sa simbahan.
Maghanap ko yan. Eh, kayo po bahala. Basta po, ang ano ko po sa inyo ay meron po sa inyo, gawin ko ng mga
Dadalhin ko na lang po sa simbahan. Apo, salamat po. Laki pong tulong talaga ito sa akin.
iyak si nanay.
Salamat po.
O, paano po, Nay? O, uwi na kayo?
Salamat.
O, ayan. Uh, nakaka
Maraming maraming salamat po sa tulong niyo.
Pakabait ka, ha? Huwag kang pasaway kay nanay, ha? Ha? Sige, pagka ano, nakita ko ulit kayo doon, baka makapashare kami doon sa lugar ninyo doon. Hmm. Kasi nakakarating talaga ako sa lugar na yun, eh.
Opo. Maraming maraming salamat po talaga.
O, ayan. Sige, ingat po kayo, ha?
Ah, maraming salamat po.
Ayan, at uh, tayo. Dadalhin ko na po ito.
Ah, sige po, salamat po.
Ayan.
Oh.
Ha? Ayan. Ingat kayo, ha?
Maraming po, maraming salamat po. Sige po dito, maraming salamat po talaga.
Para mga...
Laking tulong po talaga po sa akin.
Sige, ingat kayo.
Sige po, salamat.
Hmm.
Maraming maraming po salamat.
Si nanay.
Po, sige po, Nay. Salamat po. Sige po, salamat po.
Sige, ha? Opo.
Masaya masaya po si nanay. Masaya masaya po siya. Ayan, at uh, nakauwi na si nanay. Uh, nakaawa po talaga ako doon sa mag-ina kasi anong oras na? Alas diyes na, naglalakad pa sila, wala pang kain. Tapos sa uh, ano nga, nakain daw sila, alas dos na. Ba, pag-uwi pa ng bahay, kaya nakakalungkot. Talagang uh, pinapaubos niya yung sampagita.